Yo, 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 what's up mga boss? For this to go, bakbaka na Casimero siyempre at saka kontra nitong si Saul Sanchez. Sino manok mo? Comment below, pag-uusapan natin yan kung sino mananalo at sino matalo. Alam natin mga boss no, sa bawat laro, minsan lang yung tabla. Oo, laging may nananalo at laging may natatalo. Bigyan natin ng, siyempre, isang pagkakataon. Oo, ang kalaban ni Casimero. Kasi 80% mga boss, sa totoo lang, panalo dito si Casimero. Oo. Pero bigyan natin ng konting isang pagkakataon. Oo, iga ba nga parang ano ba yung benefit of the doubt. Paano? What if kung sakali matalo si Casimero? 'Di ba? Siyempre mga boss, number one dyan, if ever sakali na matalo si Casimero, ang TBP promotion talagang aayaw kay Casimero. 'Di ba? Matik yan. Siyempre mga boss, laging lugi. Kasi alam ko mga boss, ang target ng promotion na ito, na hawak ni ito mga boss, dahil unang-una, gusto nilang makalaban si Naoya Inoue, which is malaking pera yan mga boss. Kaya dito papasok, what if matalo si Casimero? Para sa akin mga boss, minsan ang bola bilog. Minsan ang bola, di ba? <laughs> Di natin alam kung ano yung kakapitan nito. Minsan may malas, minsan may buenas. Pero dito mga boss, alam natin 80% mananalo. Sure, itong si Casimero. But bigyan natin ng konting isa. Isa lang, kahit isa mga boss. Oh, kahit isang pagkakataon itong si Sanchez. What if manalo si Sanchez sa laban na ito? Apat na lang na araw mga boss. Siyempre mga boss, para sa akin reaction ko dito. Ito po ay sobrang nakakahiya sa kampo nitong si Casimero. Kasi bakit mga boss? Alam natin mga boss, medyo may edad na itong si Casimero. Mas bata si Sanchez, lamang siya dito mga boss. Pero sa experience, alam natin, talagang sa lakas, alam natin. Basta sa kabuuan mga boss, alam natin pabor tayo kay Casimero. Pero what if kung sakaling matalo siya? What if magkatotoo itong sinabi ni Tambalolo mga boss? Ano kaya ang kasunod? Totoo kaya ito? Sinasabi niya na magre-retiro na lang si Casimero? Para sa'yo mga boss, Ha, what if lang to, ito po ay bali ano to eh, yung assignment sa isip ba? Ko-comment mo na lang mga boss para sa'yo. What if kung sakali mga boss? Ano kaya ang kinahinatnan ni Casimero pag nagkakataon? Pero alam ko mga boss, 80% mananalo si Casimero dito. Pero kung sakali man lang, bigyan natin ng isang consideration na manalo itong kalaban. Kasi alam natin may kamay, di ba? Mabilis din, bata pa, di ba? Pero yun po ay isang what if lamang, no? Kaya ano pa hinintay mo? I-comment mo na sino manok mo, saan ka pupusta? At saka siyempre mga boss, oo. BM Solid Vlogs aka Batang Mindanao, nagpapasalamat sa inyong lahat. Kasi siyempre, sobra tayong minahal ng mga nagmamahal sa atin. <laughs> Shout out sa iyo, Tambalolo. Hindi si Silver Voice ha, kundi yung ate ko siyempre mga boss. Alam niya kung sino siya. At saka siyempre, si Kinjil mga boss. Subscribe natin ang kanya YouTube channel. Yan po yun mga boss. Salamat talaga ang sobrang pagmamahal. Ay nako, 4 na araw na lang.